Ayan po si Mama Mary. Naka-kariton. Nakasakay sa kariton. Dito po yan o eh, dadalaw sa bahay namin. Ayan. At uh, meron pong misa mamaya alas singko. Si ano, Chavez, no?
Oh, si Chavez maraming reels eh.
Marami siya.
O kasi hahanapin ako ng konti.
Nagka,
Hahanapin ako ng mga kabasmate ko daw. <laughs>
oh. Pero si Chavez, taga rin din sa inyo.
Kapit bahay na yan. Dito lang ang layo niyan. Saka din sa may Vista Mall. Ang layo.
Oh, lapit lang. Parating na po si Mama Mary sa kariton. <clears throat> Oh, bisita ko yan eh. Si Mama Mary.
Kaya tapos na tapos na ito.
Tapos na, di, dito na yan dadali. Oh. Ilalagak na yan dito. Pre, paano? Atras, oh. Yan po, ila, da, papasok na po sa garahe ko.
Di alalay ko doon sa ano, doon, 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 sa labyrinth.
Doon, pre.
Sa gilid.
Harap dito, ah. Harap.
Paharap dito, paharap. Picture ko po kayo ni Mami Rose.
Ha?
Ngayon.
Sisimulan na po tayo. Si Life Choir ba?
Ngayon po ay Martes sa ikadalawamput anim na linggo sa karaniwang panahon. Magsisimula po ang ating banal na pagdiriwang. Sumabay po tayo sa pambungad na awit. Bayan
Awitan ng Panginoon
sa piging sariwain, pagliligtas niya sa atin.
Mga kapatid, ating simulan ang banal na pagdiriwang sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala ng Panginoong Hesu Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat.
At sumaiyo rin.
Nagkakatipan po tayo ngayon, tanda ng ating pagmamahal sa Panginoon, uh, pananampalataya sa Panginoong Diyos at pagmamahal natin sa ating mahal na Birhen Maria. At itong ginagawa nating Dalaw Birhen ay makatulong nawa sa ating kasalukuyang buhay upang sa panalangin ng mahal na ina, tayo ay pagpalain ng Panginoong Diyos gaya ng pagpapala sa sino mang magsusuot ng Medalya Milagrosa. At upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin po muna natin ang ating mga kasalanan. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo hanggang sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mo ang iyong mga anak ay magkamit ng paglingap ng mahal na Birhen Maria at pakundangan sa Kanya ay mahango ang tanan sa landas ng masama at maging dapat sumapit sa ligayang walang maliw sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan.
Amen.
Just
Pagbasa mula sa aklat ng Propeta Zacarias. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Darating sa Jerusalem ang mga taga-iba't ibang bayan. Sila'y magyayayaan. Tayo na sa Panginoon. Hanapin natin siya at umanhik tayo sa Kanya. Ako man ay pupunta roon. Maraming tao at bansang makapangyarihan ang pupunta sa Jerusalem upang dumulog sa Panginoon. Sa araw na yaon, sampu-sampung dayuhan ang mangungulyapi sa bawat Hudyo at makikiusap na isama sila dahil sa balitang ang mga Hudyo ay pinapatnubayan ng Diyos. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Aming tugunan, ating Panginoon, Diyos ay kapiling natin lubos. Okay ulit. Ang ating Panginoon, Diyos ay kapiling natin lubos. Sa bundok ng Sion, itinayo ng Diyos ang banal na lungsod. Ang lungsod na ito'y higit niyang mahal sa alinmang bayan ng angkan ni Jacob. Kaya iyong dinggin ang ulat sa iyong mabubuting bagay, o lungsod ng Diyos. Tugon, ang Panginoon Diyos ay kapiling natin lubos. Pag itinala ko yaong mga bansa sa iyo'y sasama, aking ibibilang ang bansang Ehipto at Babylonia. Ibibilang ko rin yaong Filistia, Tiro at Ethiopia. At tungkol sa Sion, yao'y sasabihin, ang lahat ng bansang masasakupan, siya'y palalakasin at patatagin ng kataas-taasan. Panginoon Diyos ay kapiling natin lubos. Ang poon ay gagawa ng isang talaan ng lahat ng taong doo'y mamamayan. Ang lahat ng ito'y magsisiawit, payang, pawang sasayaw. Ang ating Panginoon Diyos ay kapiling natin.
Alleluia, Alleluia. Anak ng tao'y dumating upang sarili ihain, lingkod manunubos natin. Alleluia, Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Nang nalalapit na ang panahong iakyat si Jesus sa langit, ipinasya niyang pumunta sa Jerusalem. Sinugo niyang ilan upang mauna sa kanya. Humayo sila at pumasok sa isang nayon sa Samaria upang ipaghanda siya ng matutuluyan. Ngunit ayaw siyang tanggapin ng mga, ng mga Samaritano sapagkat siya'y patungo sa Jerusalem. Nang makita ito ni na Santiago at Juan ay kanilang sinabi, Panginoon, payag ba kayo magpababa kami ng apoy mula sa langit upang pugnawin sila? Ngunit bumaling siya at pinagsabihan sila, Hindi niyo alam kung anong uri ng espiritu ang sumasa inyo. Sabi niya, sapagkat naparito ang anak ng tao hindi upang ipahamak ang mga tao, kundi upang iligtas sila. At nagtungo sila sa ibang nayon. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin.
Caviteño, uh, hindi nila alam yung pangalan ng ating parokya. Uh, kaya po yung iba ay madalas nagpupunta pa sa bayan, sa Immaculada, doon sila magpapabinyag, magpapabasbas ng bahay. So hindi nila alam yung parokya. So, at bakit naman hinihiwalay yung mga parokya? Kasi ang tanong din po, bakit hinati pa yung parokya? Para ho mapaglingkuran ng pari ang sambayanan ay uh, dinidivide sa bawat uh, isang lugar o isang uh, bayan ang mga parokya. Da, bakit ho? Pwede namang isang parokya na lang at paglilingkuran ng pari ang buong sambayanan. Mahirap po, lalo na po kapag pari, ang, di ba ho, danas po natin yung makisama ka sa iyong biyanan. Ano ho? Kapag pari ho ay makikisama ka rin sa parish priest. At isang mahirap po ay ang makisama ka sa, uh, bagamat kapwa mo pari, uh, mahirap yung may kanya-kanya kayong ideas, opinion, uh, hindi mo magagawa yung gusto mong magawa at mag, uh, mangyari sa parokya kasi merong parish priest. Kaya isa po yung sa dahilan. Ano po? Yun din ang dalaw patrona na ginagawa natin upang maramdaman po yung kalinga at pagpapahalaga ng simbahan. Lalo na nga po sa mga tinatawag na unchurched. Yung po mga kapatid natin sa pananampalataya natin, pero hindi nagsisimba. Yung mga hindi nakasanayang magsimba, hindi na nakasanayang uh, gawaing maka ito nasusulat sa Biblia. Kasi nangyari po ito, naisulat na po ang Biblia. Kaya kung pagbabasehan natin lagi ay kung ano nasulat sa Biblia, yun lang ang paniniwalaan mo. Para mo na rin sinasabi na ang Diyos ay hindi na nagpahayag ng naisulat na po ang Biblia.
Kaya po ang doktrina o ang katuruan ng simbahan, ang saligan ay hindi lang po banal na kasulatan. Kasi kung isulat ng Biblia, tapos na, hindi na ba nagpahayag ang Diyos? Wala na bang revelation ang Diyos? Hindi na ba kumilos ang Espiritu Santo? Kumilos pa po at patuloy na kumikilos. Kaya po, hindi lang ang saligan ng ating pananampalatayang Katolikong Kristiyano ay kung anong nasusulat sa Biblia. Kaya, gayon din yung, yung medal, yung miraculous medal, hindi po ito lucky charm. Kasi yung iba ginagawa ng lucky charm. Ang kailangan po ay, sabi nga ito po ay testimony of faith. Pananampalataya mo ito sa Panginoong Diyos. Kasi po hindi naman ang mahal na Birhen Maria ang kumikilos o bakit nangyayari yung milagro. Ang Diyos pa rin po. Hindi po Diyos si Mama Mary. Ang Diyos pa rin po ang nagagawad ng kapangyarihan kung bakit nararanasan ng tao yung pagpapagaling dahil sa medalya o dahil sa uh, medalya na sinusuot po natin. Kaya ang pagsusuot ng medalya ay tanda ng ating pananampalataya sa Diyos at tinutulungan tayo ng mahal na Birhen Maria. Kaya nga po tawag niya ay sacramentals. May tulong po sa atin para makamit natin ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoong Diyos. Ito po ay instrumento lamang. Ito po ay magpapaalala lang sa atin. Kagaya ng rosaryo. Ang rosaryo ay ginagamit natin sa pananalangin. Sino nagsabing magdasal ng rosaryo? Ngayon tayo nasa Month of the Rosary, mahal na Birhen Maria. Please pray the Rosary. Wala na naman ito sa Biblia, yung rosaryo. Pero yung mga ginagamit natin sa pananalangin ng Santo Rosario ay nasa saad sa banal na kasulatan. At pinaniniwalaan natin na sa pagdarasal ng rosaryo, ito yung nagbibigay sa atin ng protection. Kasi ang layunin po ng Diyos, pangalagaan tayo, ingatan tayo. Kaya may rosaryo, nadadasalin natin, at kaya pong bulagin ng Diyos ang sino mang gagawa ng masama o nag-iisip gumawa ng masama kapag tayo nagdarasal ng rosaryo. Marami na pong himala ang na, na, ay nga napatunayan ng mga kung totoo kang deboto at naniniwala ka sa power of prayer. Di ba? Maraming karanasan na meron, yung hindi ko makalimutan, nabasa kong kwento at kaya ko ginagawa.